Update sa aking mga pananim guys. Ayan na siya oh. May mga bunga na siya ng cucumber. Ayan. Saka ayan, mataas na yung ano niya. Tapos yung talong natin, eh, ewan kung mabubuo na din siguro yan ate. Marami din siyang ano, mga bunga dito. So, ito yung ating sitaw. Kakabili ko lang ng stand ngayon. At para gagapang na siya. Pero yung ating ano, okra, ayan oh, medyo mataba-taba na. Pero kinain ng ano, yung ano, dahon. Naku, sa sobrang lakas ng hangin oh, naputol. Ito gusto kong ano, mama, kailangan na naman siya linisin. Ito maraming mga ano, pwedeng ipunda ng mga tawag dito, strawberry. Ating melon, kailangan din, ewan ko, parang gusto ko din bilhan ng stand eh. Ating malunggay, ayan oh. Meron na siyang ano, ating lemongrass. Ayan, nagsipagsibulan na sila. At ang ating corn. Sana mag-successful ito at makakatikim tayo. Ewan ko ito kasi sabi nila, sabi nung ano namin, hindi daw pwede dalawa. Kaya ito, parang ewan ko lang kung makakabuo siya ng isa. Dito naman, hindi ko din alam. Yan muna ngayon ang update.